Hello, no? So ngayon, no, um, ito ang natutunan ko, no, uh, mababaliwala, no, ang lahat ng mga pagsisikap ng isang tao para makapasok sa kaharian ng Diyos. Yung pagsisikap niya na pumasok sa simbahan every Sunday, Wednesday, or anumang mga araw, no, to attend the worship, no, kasama ng mga tao, no, na naglilingkod sa Diyos. Mababaliwala ang pagsisikap ng isang tao upang pikuin or tupiin or ano man yun, pag or tupiin yung tuhod niya para magdasal sa Panginoon, to worship God, kung ang isang tao na yan ay hindi pa rin nagsisisi sa kanyang kasalanan. No. Sinasabi dito sa kasulatan, no, klaro po dito, sinasabi dito sa kasulatan, no, na ang kaligtasan ng isang tao ay nasa pananampalataya ng ating Panginoon. Pero sa akin lang, hindi talaga lahat ng tao na tumatawag sa pangalan ng Panginoon or naniniwala sa ating Panginoon or sumasampalataya sa ating Panginoon ay nakakapasok sa kaharian ng langit. Ang lagi nating babantayan sa sarili natin is ang sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo, be perfect as your Father in heaven is perfect. Magiging perpekto tayo kahit na makasalanan tayo. Marami kasi sa atin dito na mga Kristiyano mismo na namumuhay sa salita ng Panginoon. No? Namumuhay, naglilingkod, sumasamba every Sunday. Kasama ng mga tao na naglingkod sa Diyos, umaawit ng mga papuri, nagdarasal, or ano man ang ginagawa nila upang paglingkuran ang Panginoon. Pero balik sa dating gawi, no? Maninira sa kapwa, panira sa kapwa, may galit or yung mga hatred na nasa puso ay hindi pa rin pinagsisisihan ng isang tao. Kumbaga, itong mga bagay na ito is dalang-dala na bawat tao at hinding-hindi nila naiiwanan. Bago po tayo lalapit sa ating Panginoon, kailangan lahat ng mga bigat sa ating sarili, ng mga kasalanan, iiwan natin yan. Kasi ang sinabi mismo ng ating Panginoong Jesucristo, kung ikaw may isang tao na kaaway, habang nandito pa kayo sa lupa at hindi pa kayo dinala doon sa huwes, makipag-ayos ka na. Kasi ang huwes ay kukuha sa iyo, dadakip sa iyo at pagbibilanggo sa iyo at pagbabayaran mo at kahit nakatiting ng iyong kasalanan. Nangangahulugan yan dito sa mundong ito. No, nangangahulugan yan dito sa mundong ito. Na habang nandito pa tayo sa mundong ito, kailangan magpapatawad tayo.
Masarap ang buhay, no, na wala kang kagalit sa isang tao. Masarap ang buhay kung magpapatawad ka na wala kang dinadamdam na mabigat sa sarili mo, sa paningin mismo ng ating Panginoon. Lagi nating tatandaan na dito sa mundong ito, lilipas talaga tayo. May katapusan tayo at mamamatay tayo pagdating ng araw. Hindi tayo mananatili dito ng panghabang buhay. Ang sinabi ng ating Panginoon mula pa sa panahon nilang Moises at sa mga propeta, "Be holy, for I am holy." So paano tayo magiging banal kung dito sa puso natin andoon pa yung hatred? Sa paglilingkod natin sa ating Panginoon, sa pagsamba natin, pumapasok tayo doon sa kanyang templo, nagsumasamba tayo sa kanya, umawit tayo ng mga papuri, pinupuri natin siya, nagdasal tayo, sinasamba natin siya. Kung dito sa puso natin, mayroon tayong mabigat na hindi natin napapatawad o hindi natin naiwanan, hindi tayo mapapatawad ng ating Panginoon. Klaro po ang sinasabi ng ating Panginoon Jesucristo. Patawarin niyo ang inyong mga, patawarin niyo ang bawat tao na nagkasala sa inyo upang kayo ay patatawarin ng iyong Ama na nasa langit. Kung hindi tayo marunong, kung hindi tayo magpapatawad sa kasalanan ng ating kapwa dito sa lupa, hindi rin tayo mag-i-expect no, na mapapatawad tayo sa ating mga kasalanan. So sa daling salita, ang kapatawaran ng ating kasalanan ay nakabase din kung paano natin pinapatawad ang ating kapwa. Marami kasing mga tao na nagsasabi no, na wala naman akong galit sa kanya o hindi ako, no, pinapatawad ko na siya na ganito, ganyan. Pero in reality, sa kaloob-looban pala is mayroon pa pala doon. Hindi mo man mapapansin ito at minsan malilinlang ka man ng iyong sarili, pero ang Diyos hindi ka, hindi mo yan malilinlang. Maniwala ka sa akin, dito sa mundong ito, maniwala ka. Lahat tayo dito sa mundong ito ay may katapusan. Huwag sana nating sayangin itong mga pagkakataon na ito na binigay sa atin ng ating Panginoong Jesucristo. Lilipas tayo dito sa mundong ito. Hindi tayo mananatili, hindi tayo magtatagal. Noong unang panahon, nung nagkasala si Eva at Adan, dahil nga sa kinain nila or pinakialaman nila yung puno na nagbibigay ng kaalaman ng isang tao, inilayo na sila ng Panginoon doon sa Eden. Kasi may isang puno din doon no, na nagbibigay buhay. Kung kahit kung sila man ay makakain noon, ay wala ng kamatayan ng isang tao dito sa mundong ito. At mananatiling buhay ang isang tao at walang kamatayan dito sa mundong ito. Pero ipinalayo sila sa ating Panginoon. So nangangahulugan, dahil tayong lahat dito sa mundong ito ay mamamatay.
At mamamatay tayo ayon nga doon sa kasulatan. In after death, at pagkatapos ng kamatayan ng isang tao, haharap siya sa paghukom ng ating Panginoon. Lagi nating tatandaan, be holy as our God is holy. Maraming mga tao na gumagawa niyan ngayon. Maraming mga tao na ayaw magpatawad sa kanilang kapwa. Hanggang kamatayan, hindi pa, hindi magpapatawad. Pagdating ng araw, maniwala kayo sa akin, huwag niyong sayangin ang buhay na ito. Minsan lang to. Kaya nga, di ba, bago natin, di ba nga sabi ng ating Panginoong Jesucristo, bago natin linisin yung iba, tignan mo muna natin yung sarili natin. Sabihin natin yung kapwa natin, tatanggalin ko yung alikabok sa iyong mata. Eh sa iyong mata pala ay may truso. Mas malala sa iyo, mas malala kasalanan mo kasi truso, sa kanya alikabok lang. Ganito ang nangyayari dito sa atin. Marami sa atin dito mga taong Kristiyano na sumasampalataya sa Panginoon at the same time, sumasampalataya din sa mga demonyo. Kasi nga, diyan sa puso nila, andoon ang hatred, galit, paninira, paninira sa kapwa. Sumasamba sa Panginoon, pinupuri ang Panginoon, pero pagtalikod ng tao, nakakausap ng isang taong naglilingkod sa Diyos, sinisiraan niya. Sinisiraan niya ang buhay nito, ganito, ganyan, ganito, ganyan. Ito ba yung mga bagay na kinalulugdan ng Diyos na gawin natin? Dito ba natutuwa ang ating Panginoon at hindi ba tayo mapaparusahan sa ganitong gawain? Kandidate tayo sa mga kaparusahan na ipapataw ng Diyos sa atin dahil nga sa ganitong sistema na ginagawa natin na walang kapatawaran. So hanggang dito na lang, no? Maraming salamat and God bless everyone. Amen.